Bong!
Yo!
Paubo dyan, paubo! Paubo, paubo!
Ayan po ang dispatcher natin dito, si Kuya ng Cubao Antipolo. Yan, Guwaping. Oh, yan.
Paubo, paubo!
Ah, ilang taon na po kayo nagtatrabaho dito?
Ah, mahigit na po sa anim na, anim na taon.
Oh, mayroon may na may nang ano naman. May na
Ah, ngayon po medyo mahirap po ang biyahe at nasasapawan kami ng ng mga modern na jeep po eh. Kaya ang hirap na po ng biyahe namin ngayon.
jeep ba o bus?
Ay, bus po pala. Sorry, sorry. Sana po ma maano tayo ng L T O dyan, mga nakakataas po dyan.
Ayan. Okay.
Shout out po sa inyo.
Ah, shout out po kay Kuya, ah, dispatcher, ah, kay
Shout out po. Mga L T O po dyan. Pakinggan niyo po kami.
<laughs>
Nagutom na kami. <laughs> Totoo naman, di ba?
Yan po si Kuya Nico.
Obo, obo!
Yan po si Kuya Nico, ang ating dispatcher dyan. Ito po ang tira paradahan. Kukunan ko dito. Sige.
Sige, sige.
Ito po ang ano, the sounds.
Paubo dyan, paubo!
Ito po ang tropa. Ito po ang tropa, oh.
Ano ka? Eh, hindi ang datingan mo.
Shout out po sa mga driver, conductor, uh, dispatcher.
Pag pumayag sila, okay yun. O, di, ganito ang ngayon magiging diskarte.
Hello.
Shot. Ang ganito, tatlo, isang libo.
Shout out po sa mga dispatcher. Oh.
Tatlo declare. Parang tindahan ng co-op.
Wala naka-brake. Nag-stop na siya. Oh.
Eh di, pag tininda mo yan ng sampung piso at dineclare mo sa co-op sampung piso, tapos, tapos kang driver ka.
Full na pala yung kanina.
Maingay.
Yan po ang mga tropa.
Andun sa table na.
Oo. Ay, bawal pala to.
Otso ang declare. Boss, bibili ng otso.
Kunyari, di nakita yung Red Horse.
Yan po ang mga driver, konduktora, konduktor, mga tropa.
Wala akong Tropa!
Tropa na modern na jeep na bus, minibus.
Yan. Si boss, si boss, tatay ni Totoy, hataw. Boy, hataw.
Rostar! Rostar!
Shout out! <laughs>
Rostar.
Rostar, mapupuno na!
Para kasi Totoy.
Puno na yung Rostar.
Rostar ka, daddy. Sabi ko sa daddy, oh, nagkonduktor na dyan, daddy, pag nagpasakay ka pa, lilipat na ako sa ibang unit.
Shout out!
Wala na akong masakyan.
Peter! Oh, kumusta? Hello!
Hello! What's up?
Hello sa mga Bakery Boys! Hello! Hello guys!
Hello guys po, so for today's video guys, bili na kayo dito ng tinapay dito sa Cashel guys.
Merry Christmas po sa inyo. Okay, salamat.
Thank you.
Okay, bye-bye.
Sige po. Vlogger kami ah.
Hey! Tayo. Rico!
Go!
Wow, shout out to.
Babo, babo! Shout out po sa inyo!
Ayan na, si Rico. Bye-bye. May sounds na, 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 sounds na. Dito po tayo kay Ma'am Mike Chok. Hello. Merry Christmas sa iyo. Eh, pamasko ko.
Para tindahan ako,
Wala naka-break. Nag-stop na siya. Oo. Oh.
eh di, pag tininda mo yan ng sampung piso at dineclare mo sa ko sampung piso, tapos, tapos na driver ka.
Full na pala yung kanila.
Guy. <laughs>
Yan po ang mga
Under the
Tagay po.
tropa.
table na.
<laughs>
Otso ang declare mo.
Ay, bawal pala to.
Boss, bibili ng otso.
Kunyari, di nakita yung Red Horse.
Yan po ang mga driver, konduktora, konduktor, uh, tropa.
Wala akong budget. Tropa!
Tropa na modern na jeep na bus, minibus.
Yan. Si boss, si boss, tatay ni Totoy, hataw.
Rockstar!
Humahataw.
Rockstar!
Shout out! <laughs>
Rostar!
Rockstar, mapupuno na! <laughs>
Para kasi Totoy.
Rockstar!
Rostar ka, daddy. Sabi ko sa daddy, oh, nagkonduktor na dyan, daddy, pag nagpasakay ka pa, lilipat na ako sa ibang unit.
Shout out!
Wala na akong masakay.
Peter! Oh, kumusta? Hello!
Hello! What's up?
Hello sa mga bakery boys! Hello! Hello guys!
Hello guys for today's video guys.
Merry Christmas po sa inyo!
Bili na kayo dito ng tinapay dito sa Cashel guys.
Okay, salamat.
Thank you.
Okay, bye-bye.
Sige po. Vlogger kami ah.
Hello!
Plastic? Hi!
Um, ano po ang iyong tinapay?
Ah, marami dito sa Isari.
Magkano tinapay nyo?
Tiglilima lang naman, mura lang.
Mura lang?
Yeah, of course.
Ah, magkano, magkano mura lang? Magkano isa?
Tiglilima.
Kaya tiglima lang.
Oo.
Matagal na po ba yung ano nyo, bakery?
Eh, ba, kakaba, ano lang to, kakabukas lang.
Ngayong gabi o kaninang umaga?
Ilan? Ah, maaga.
<laughs>
<laughs> twenty-five. Kuya, ano?
Hindi, may, may kahit murang-mura lang dito guys sa ba, ba, ano, yun, sa dito sa Antipolo sa may uh, terminal ng ano ng uh, modern jeep dito sa Antipolo, Cubao, malapit sa may side ng Antipolo, uh, simbahan church dito sa uh, kanila.
Oh, no, dito na kayo. Kishel Bakery. Kishel Bakery. Yeah.
No.
So, ano na guys, dito na kayo sa Kishel Bakery.
Oh, dito guys, papalalakas natin yan para malakas natin dito.
Sure.
Tuwing umaga, andito ang mga driver mo.
twenty-four hours kami.
Ah.
Hours kami dito.
Uh,
Hindi na kita kasali.
Kasali si ma'am.
Kita kabalo.
Kasi kahit sari-sari store ang mga ano nyo, mayroon kayong uh, kapihan.
Na may may binangkal lang.
Okay. Uh, shout out po kuya. Hi. Oh, mga
Oh, may bago kaming lutong binangkal.
ayun.
Sarap yan.
Ate. Yan ang mga ating mga tawag dito, mga tawag sa mga mga bigger ng mga masalista.
Kami mga bakers. Naging masahista yan.
Joke lang yon.
Minamasahe na yung tinapay.
Minamasahe lang. Minamasahe, hindi malas ano. Sana kayo. Oo, sige, joke lang yun ha. Baka maniwala kayo doon. <laughs>
Oh, minamasa naman talaga ang tinapay.
Oo.
Anong ano kuya?
Ah, Tito Rudy Vlogs.
Ha?
Tito Rudy Vlogs.
Anong vlog?
Tito Rudy.
Tito Rudy.
Hello kay Kuya.
Hi, Rudy.
Ah, shout out po. Siya po ang uh, taga-masaha.
Yan ang aming master baker.
Master Baker dito sa ano, sa Bakery.
Sa Kisil.
Hazel. Ah, salamat. Thank you. Hey! Tayo. Nico!
Go!
Wow, shout out po.
Babo, babo! Shout out po sa inyo!
Ayan na, si Nico. Bye-bye. May sounds na, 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 na-sounds na. Dito po tayo kay Ma'am Nike Chop. Hello. Merry Christmas sa iyo. Eh, pamasko ko. Oh, ito na. Nakaharap yan sa'yo. Nakaharap yan sa'yo.
Boss, excuse lang boss ah. Bablog lang. <laughs> Pati itong driver. Okay na.
Nico!
Go!
Wow, shout out po.
Babo, babo! Shout out po sa inyo!
Ayan na, si Nico. Bye-bye. May sounds na, na,